Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Hindi na matutuloy ang nakatakdang pagpapatupad ng libreng sakay program sa Nobyembre. Sa panayam kay Department of Transportation Secretary Jaime Bautista, sinabi nitong pag-aaralan pang muli ng pamahalaan ang magiging implementasyon ng Service Contracting Program. Bukod sa libreng sakay, kasama sa ikinukonsidera ng pamahalaan ang pagbibigay ng fare discount upang mas maraming commuters ang makinabang sa programa. Nauna nang inianunsyo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na ipatutupad ang libreng sakay sa susunod na buwan, kabilang na ang EDSA Busway. Pero dati na ring nabanggit ng LTFRB ang plano ng pamahalaan na fare discount sa halip na magbigay ng libreng sakay program.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.